Isa sa karaniwang problema ng mga hog raisers po natin ay yung pagtatae sa mga bagong walay na biik. Isa sa mga dahilan kung bakit po nagtatae yung mga bagong walay is yung stress, and since hindi na po nakakainom ng gatas yung mga bagong walay na biik, so hindi na po protektado yung lining ng kanilang bituka or yung tinatawag na villi. So doon po didikit yung bacteria na nagko-cause po ng pagtatae or diarrhea. So, ang gagawin po natin is maghalo po tayo ng produkto na may zinc bacitracin o di kaya yung may mga probiotics kasi eto po yung tutulong para maiwasan po yung mga bad bacteria na nagko-cause ng diarrhea. So, maghalo po kayo ng Happy Pig kasi eto po yung tutulong para maiwasan po yung pagtatae. And then, sa tubig naman, pwede po kayong maghalo ng Vitamin Pro or Digestive Aid kasi meron po itong probiotics and electrolytes. And then, for the first week after po silang mawalay, huwag niyo po muna silang paliguan, iwasan po muna silang mabasa, plus, hindi po muna kayo magbibigay ng maraming pagkain para hindi po sila magtatae. Pag stress po kasi yung mga baboy, nahihirapan po sila sa kanilang digestion. So, hinahinay lang po muna tayo. Okay? Again, huwag pong kalimutan na maghalo po kayo ng mga digestive aid o di kaya etong si Vitamin Pro and si Happy Pig para maiwasan po yung pagtatae. Okay? So, that's it. Sana po nakatulong. Bye!